Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article 1186. Dito sa article na to, dinidiscuss ang ibig sabihin ng constructive fulfillment. Ano nga ba mangyayari sa obligation kapag itong si debtor kusa niyang pinigilang mangyari yung condition? Ano nga ba? O, ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1186. The condition shall be deemed fulfilled when the obligor voluntarily prevents its fulfillment. O, yun na yun. Maikli lang, 1186. Ano ang sabihin natin dito sa article na to? Dito sa article na to, pinag-uusapan ang tungkol sa constructive fulfillment ng isang condition. Constructive fulfillment of condition. Ganito kasi yan. Si debtor may obligation kay creditor kung mangyayari ang event na to. Okay, so condition, no? May condition yung event. Pag si debtor may ginawang anomalya or may ginawa siyang something para hindi mangyari yung condition or ma-prevent yung condition na ma-fulfill, parang na-fulfill na ngayon yung condition dahil sa kanyang ginawa. So, voluntarily, hindi yung pinwersa siya. Okay, hindi yung intimidated, hindi yung tinakot. Kusang loob niyang pinigilan mangyari yung condition para wala siyang obligation. Ang sabi ng batas, deemed fulfilled yun. Okay? So, deemed fulfilled, deemed fulfilled. Kumbaga parang nangyari na kahit hindi mo intayin na mangyari dahil kasi may ginawa si debtor. So, deemed fulfilled siya. Okay? So, again, if the debtor voluntarily prevents the fulfillment of the condition, yung condition ay deemed fulfilled, therefore, obligation becomes demandable. Obligation becomes demandable. So ano yung mga requisites natin? Para masabi nating may constructive fulfillment, ito yung mga basehan. So ito yung mga requisites. Number one, dapat suspensive yung condition. Condition is suspensive. Hindi pwedeng resolutory, dapat siya ay suspensive. Okay? Number two, may ginawa si debtor actually para maiwasan or mapigilan yung fulfillment. Debtor actually prevents its fulfillment, prevents the fulfillment of the obligation, of the condition rather, of the condition.
And number three, the debtor acted voluntarily. Debtor acts voluntarily or willfully. Willfully. Yan. So, suspensive dapat yung condition, tapos actually, pinrevent ni debtor yung fulfillment ng condition. At saka dapat kusang loob niyang ginawa yun, hindi siya napag-utusan. Paano kung iba yung pinagawa niya? Ganon din yun. Yun din yung idea nun. Bawa, si debtor, ang pinagawa niya sa isang third person, hinire niya. So, para na rin si debtor yun kasi extension siya ni debtor. Okay? At saka yung intention dun talaga ay mapigilan na mangyari yung condition. Okay? So, dapat may intent sa part ni debtor para ma-prevent yung compliance ng condition and actually, pinrevent niya yung fulfillment. Now, halimbawa, sabi ko kay creditor, creditor, bibigyan kita ng 10,000 pag natalo mo ako sa karera ng pabilisan sa sasakyan, karera ng sasakyan. Sabi ni creditor, o sige, eh, alam kong magaling yun. Okay? So, suspensive siya kapag nanalo siya sa akin sa karera. So, suspensive. Pag sinabing suspensive, if the condition happened, obligation arises. Okay? Tapos, ang ginawa ko para hindi siya manalo, binutas ko yung gulong ng sasakyan niya. Okay? So, pinahanginan ko baga maliit na butas para hindi halatang flat agad. Tapos, nung mismong race na, yun, nag-flat siya unti-unti. So, natalo ko siya, hindi ko siya binigyan ng 10,000. Wala akong obligation. So, ano nangyari doon? Suspensive yung condition, tapos may ginawa ako para mapigilan yung fulfillment ng condition, which is binutas ko yung gulong. Tapos, voluntarily kong ginawa yun. Okay? Para lang hindi siya manalo at para hindi ako magkaroon ng obligation. Okay? So, yun yung ating requisites para masabing may constructive fulfillment. Pag sinabing constructive fulfillment, deemed fulfilled na yun. Kasi merong bad faith na ginawa si debtor para mapigilan yung fulfillment ng condition. Ayan. Pero may mga instances na hindi nag-a-apply ang constructive fulfillment. So, lagyan natin dito. When not applicable. Okay? Yan. Hindi sa lahat ng bagay, pag may ginawa si debtor, ay fulfilled, deemed fulfilled yung condition. Hindi. Kung yung ginawa niyang pagpigil ay lawful or justifiable, okay? If the debtor prevents its fulfillment, dahil sa kadahilan ng lawful. So in the exercise of a lawful right, in the exercise of a lawful right or justifiable reason. Yan. So, hindi mag-a-apply ngayon yung 1186 na deemed fulfilled. Kasi legal yung dahilan niya or justifiable yung dahilan niya. Okay? Halimbawa, sabi ko kay creditor, "Creditor, bigyan kita ng 10,000 kapag pinakasalan mo si third person." Ayan. So ano siya? Suspensive condition. Okay, ano nga ulit siya? Positive condition din kasi to do. Okay? Ngayon, later on, I realized na ito palang si third person ay kapatid ni creditor. Okay? Hindi rin naman alam ni creditor na kapatid niya si third person. So, hindi ko alam, na-realize ko lang bigla. Ngayon, kinausap ko si third person na huwag niyang pakasalan si creditor. So, actually kong pinigilan yung fulfillment ng condition, which is to marry third person. And nakiusap din ako sa third person na huwag pakasalan. So therefore, hindi nag-a-apply dito yung deemed fulfilled kahit na nangialam ako voluntarily, pinigilan ko yung pag-fulfill ng condition kasi justifiable naman yung reason ko. Dahil yung pag-aasawa between brother and sister is considered void. So, tama naman yung dahilan ko para pigilan yung obligation, yung condition na mangyari. So, because of a justifiable reason. Okay? Kasi may mga instances, magkapatid sila dahil sa tatay, yung tatay ni creditor, let's say, yun din ang tatay ni third person, magkaiba sila ng nanay, pero isang tatay. So, kailangan kong pigilan dahil for lawful purpose or justifiable reason. I need to prevent the fulfillment of the condition, otherwise the marriage will become void or considered void. So again, not all the time, pag may ginawa si debtor, ay deemed fulfilled yung condition. May mga instances na hindi applicable yun dahil may tamang rason or lawful purpose. Okay? So, yun. Yun lang yung ibig sabihin ng 1186 tungkol siya sa constructive fulfillment. Basically, demandable ang obligation pag itong si debtor may ginawa siyang masama para mapigilan yung fulfillment ng condition. So, as if na-fulfill yung condition kapag siya'y nangialam. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon i-apply yun. Okay? So, ulitin mo lang yung lecture natin. Kung halimbawa medyo nabilisan ka, I'm sure makukuha mo yan. And lagi kong sinasabi nga sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, and lagi tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!